Napakasaya ni Meme Vice nang in-announce na nanalo din ang DonBelle at live niyang kinongratulate ito. At pati siya ay nasungkit niya ang award sa kanyang game show na segment. Makikita na proud na proud siya sa tinatrabaho ng dalawa.
Sana soon ay magkakaroon ng pagkakataon na makatrabaho si Meme Vice ng Phenomenal Love Team. At excited na ang lahat na makita sila na magkasama-sama sa Milan. Kung mapapansin nyo, kapag may ganap or may ginawa ang dalawa, mapa-individual man sa kanila, ay laging kinokongratulate na live na live ni Meme Vice ang dalawa. Dahil close ni Donny si Vice Ganda ay pati na rin si Belle ay close na close na rin niya. Sabi nga ay pagmahal mo ang isang tao, papakilala mo sa mahalagang tao sa buhay mo.